At ngayon naman ay papasok kami dito sa Libliban. Kuha kami ng magugulay. Ayan, dito naman ako sa Batangas ngayon. Lipa, Batangas. Aking isang sister. Ay, ganda man ang talagang pumunta dito sa ganitong lugar. Parating na nga kami dito sa bahay na aming pagtatanungan ng may langka daw dito.
Na kung dati ay pinipitas lang namin sa bakuran ng sister ko. Nawala dahil hindi tagsibol ngayon.
Na isa oh, ito daw ay uh, talbos daw ng ampalaya na ligaw.
Ah, talbos ng ampalaya. Ligaw. Oh, ginagataan ito dito, oh, ano, yung lahok sa munggo.
Oh. Ayan.
Yan.
Ang alam ko lang talaga yung ampalayang totoo. May ligaw rin pala.
What? Masarap ito. Dito.
Oo, at may nakita na kaming uh, langka dito kaso malaki. Ewan ko yung... Yan, na, ito na. Nakahanap na kami ng langka. Ito yung isang malaki. Kaso sobrang laki naman ito. Ito na lang.
Nahihinog na yun.
Tamang-tama yan. Oo, may ma... Luluto na si Kalasang Langka ang hinahanap sa Batangas. Alae. Yan, dito kami sa Lipa.
Sa looban.
Ayan. Oh, taluban daw. Tama ba? Dito na? Dito na sa taas? Opo.
Taas-taas eh, para may hawakan. Yan.
Ay, dinagta na!
Sabi ko po sa Kaya nga.
Abay, nakakatuwa naman mga tao dito.
Alin?
Naghanap kami ng langka. Mami, langka. Langka, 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 langka.
May labong may, may papaya. May puso kayo, puso.
Oh, may, may langka na. May pangkabit pang labong ng saging. Ay, binigyan pa kami ng ano, binigyan pa ng uh, papaya.
Hindi
Aba, salamat, salamat.
Ayan!
Ay, may manok din pala dito.
Yan, ay, ay.
Pahinging manok!
Ay, may manok din daw pala.
<laughs> Manok!
May Tagalog.
<laughs> Na, humapo na.
Yan dito. Dati yun ang caretaker yata dito.
Nagpapakuha na yan.
Naging caretaker. Hindi ko alam dito.
Wait ka lang. Madadali ka na. Oh, dala na. Oh, yan ang aking isang sister ko.
Labong, labong. Labong, labong, labong.
<laughs> Oh, ayan.
Ah, labong.
Ang mm, isa pang marikoy. May free pang labong, oh. Mm. Yung aming kinuhang ano, langka. May free pang labong.
Saktan ka saan? Rico, ang kuko ko nadali yung salamat.
Ayan, palabas na po kami. Salamat po. Tabi-tabi. Gitna-gitna na po kami.
Iba talaga kapag kapalmoks ka.